Yan, kainan na, kasaka. Yan. Sinigang bundok. Yan, kasaka nun. Pinap nilalaplap na po. Medyo maedad na yung punla. Kaya binabawasan. Ako naman na mag-aakot. Yan, napadakot na ako isang biyahe. Doon. Tapos si Tio Dake at Tio Jimmy, ayun, nagtatanim na. Yan, masyadong matubig pero pinapa, binabawasan na yung tubig niya, kasaka. Ayun, ganyan po ginagawa, pinabawasan. Kasi na ano to eh, itong palayan na to, natuyuan, nasira yung bangbang, wala na. Tapos ang motor, maraming gumagamit, kasaka. Walang sariling motor eh. Etong manananim may ano, may tinaniman pa rin. Ako nahuli dito ngayon. Dati nauuni eh. Yan, sige, kasaka. Bye-bye. Yan. Puso ng saging. Sampalok original. Sasahog natin sa baboy. Let's go. Yan, kainan na, kasaka. Yan.
Yan kasaka, hapon na po eh. Kaya umahon na po ako.
Sinigang bundok.
Pero bago ako umahon, pumunta muna ako sa kalabaw.
Kainan na oh.
Nakita nyo naman nakasabid. Kaya tinanggal ko po. Tinanggal ko pa yan, kasaka. Yan, natanggal ko naman sa awa ng Diyos. Marami po salamat. Huwag po kayo magsawang mag-like, mag-comment at mag-share. Bye-bye!